Una sa ating mga balita, ipinanukala ng Department of Finance na pansamantalang bawasan ang pinapataw na taripa sa mga imported na bigas. Ito ay para mapababa pa ang presyo nito sa merkado. Sa ngayon ay puspusan ang pagbibigay ng ayuda ng pamahalaan sa mga rice retailer na apektado ng price cap, tulad na lamang sa Navotas City. Ang sentro ng balita doon, ihahatid ni Clazel Pardilla live.
Angelique, pinabibili sa Department of Social Welfare and Development ang pamimigay ng pinansyal na ayuda sa mga rice retailer na naapektuhan ng price cap. Kaugnay niyan, humiling ang DSWD sa COMELEC na bigyan sila ng pagkakataon na i-extend ang distribusyon ng financial assistance hanggang sa election period. Mag-isang linggo ng lugi ang rice retailer na si Vanji dahil sa ipinatutupad na price cap sa bigas. Ang puhunan niya kasi sa per kilo ng bigas, 43 hanggang 50 pesos. Pero ang bentahan, 41 hanggang 45 pesos. Kaya laking tuwa niya nang makatanggap ngayong araw ng 15,000 pesos na ayuda mula sa pamahalaan.
Malaking bagay na to, di bali may ilang kaban na din itong madadagdag sa pampuhunan.
Isa lamang si Vanji sa halos 200 rice retailer sa Navotas City na naapektuhan ng price ceiling at binigyang tulong pinansyal ng gobyerno ngayong araw sa ilalim ng Cash Assistance for Micro Rice Retailers mula sa Department of Social Welfare and Development. Ayon sa Trade and Industry Department, target maiabot ang tulong hanggang Biyernes, September 15 o bago sumapit ang eleksyon.
Dahil nga may election ban starting September 16, we were informed by DSWD na kailangan maisumite kagad namin lahat ng mga lista at sila naman makapag-pay out, finish or not finish, pass the papers by September 15. Dahil mabilisan, emergency nga po, we have to rely on the BPLO and Market Masters list. Siyempre, hindi na muna yung mga malalaki.
Simula nang ipatupad ang price cap sa bigas, bumaba ng 2 hanggang 11 piso ang presyo ng bigas. Pero para mapababa pa ang presyo, ipinapanukala ng Department of Finance na pansamantalang bawasan o alisin ang buwis na ipinapataw sa mga inaangkat na bigas. 35% ang umiiral na taripa sa imported rice na pumapasok sa Pilipinas. Isinusulong din ng Finance Department na ipatupad ang Super Green Lane o pagpapabilis ng proseso ng pagpasok ng imported rice sa bansa.
Aminado ang ilang grupo ng magsasaka na mapapababa nito ang presyo ng imported rice. Pero magdudulot naman anila ito ng pagbagsak ng presyo ng lokal na bigas na tiyak anilang ikalulugi ng mga lokal na magsasaka.
Ang imported rice, yun ang parang kakompetensya ng local rice. Ang mangyayari rito, ang magsasakripisyo yung magsasaka. Ang estimate po namin, bababa yung presyo ng imported rice by about 9 pesos. Ang epekto niyan sa palay ay bababa ng hanggang 6 pesos. That could amount to 120 billion in losses to farmers.
Angelique, naniniwala ang Federation of Free Farmers na hindi nakakailanganin yung pansamantalang pagbawas ng taripa sa mga imported na bigas, lalo't parating na ang harvest season. Sa taya nga ng National Rice Program ng Department of Agriculture, posibleng bumaba sa hanggang 15 pesos ang kada kilo ng palay. At kung pagbabatayan yung rule of thumb, nangangahulugan ito na posibleng bumaba sa 30 pesos lamang ang per kilo ng bigas pagdating ng peak ng harvest season. Angelique?
Yes, Clazel, itong pinapamahagi ng ating pamahalaan na 15,000 pesos na suporta sa mga retailer, ito'y hanggang kailan inaasahang magtatagal?
Angelique, target ng DSWD na matapos yung cash distribution bago yung election period September 15. Pero humiling sila sa COMELEC na i-extend o mabigyan ng exemption dahil alam naman natin na kapag panahon ng eleksyon, mahigpit na pinagbabawal yung distribusyon ng mga ayuda. So iyan yung hinihintay ng DSWD na masang-ayunan at mabigyan ng go signal na makapag-abot ng ayuda kahit na gumugulong na yung election period. Gayunpaman ay patuloy at paspasan ang DSWD na makatulong at makover yung halos lahat ng 60,000 rice retailers na naapektuhan ng price cap. Pinag-aaralan din ng DSWD katuwang ang DS o DTI at Department of Agriculture na pati yung mga sari-sari store ay mabigyan din ng financial assistance, pero hindi ito aabot sa 15,000 dahil nga maliliit na negosyo lamang ito at hindi naman na ganun karaming bigas yung kanilang ibinibenta. Angelique.
Okay, mabuti nabanggit mo yung mga sari-sari stores. Maraming salamat, Clazel Pardilla.